At ayan na nga guys, ay nandito na tayo sa Agoncillo, sa Barangay Coral, sa kanilang kaarawan ng kanilang kapistahan. Una-una hakbang natin kahapon guys, kumuha tayo ng niyog. Yang mata ng niyog kasi magagata tayo ng kamansi. Ayan nga guys, oh. Ito pa yung iba. Ayan oh. Ayan. Ito nga pala si El Rodel, siya yung naatasa magbalat ng kamansi. Ayan guys. Okay, tapos punta tayo dito dahil kumuha kami ng mura, kung tawagin dito sa Batangas. Doon naman sa Manila ay buko. Yes, sobrang mahal ng buko sa Manila guys. Dito pinipitas lang yan. Oh. Hindi ko pa nga naiipon. Ayan oh. Ayan, ito na, hindi ko pa naiipon. Ayan nga pala yung kanilang duyan pag gusto mong mag-relax. Ayan, dito kami sa bakuran nila si Elmar Pasumbal. Ito nga pala yung almusal namin kanina, tinapay, pandesal at saka mga biskwit. Siyempre may tasty tayo, meron tayong tubig na mainit dyan. At nandito yung ating mga mutmot. Kakatapos natin maghugas. Ito nga pala yung motor nila CL, ito yung kanilang bahay. Ito naman yung kay Poging Poging CL ng Team Low Profile General Luna. Ito nga pala yung kanilang mga alaga, mga sisiw. Texas po yan, Tagalogin. Ayan. Tapos samantala, puntahan naman natin yung aming salangan dito pag kami magluluto guys. Ayan, maya maya uusok na yan ng konti. At pupuntahan natin ang isang controversial ng Team Low Profile nga pala. May-ari ng piggery. <laughs> Ayan. Ayan, yan po yung ano. Kakapanganak lang yan eh. Nanganak ng walo. Walo ba? Ayan, walo. Tapos, na-dispatch siya ng iba, syempre. Para sa kalakalan. Ito nga pala yung security guard namin matinik. Ayan, naninipa yan. At tapos punta tayo dito. Nandito yung dalawang biik, guys. Ayan. Ito yung dalawang natira. Panghanda raw namin yan sa aming birthday. Yan. Shoutout sa inyo mga pigi! Yan. Pakita ko sa inyo dito yung kanilang mga ibang alaga. Ayan. Ay, Paps Dindo. Mga panabong naman yan ng mga sisiw. Hindi pa tayo pwedeng umarbor dyan at nagsisimula pa lang yung tao. Ito nga pala yung kanilang mga nyug. Tapos ito yung kanilang pangtapas. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Batangas. Ito nga pala yung kanilang super kitchen guys. Ayan oh. Hindi ko nga alam kung ano yung nakasalang. Para matingnan natin. Buksan natin kung ano isinalang ni Inay dito. Wow! Kumukulo na. Ang sarap. Parang sinigang na tinula guys. Yan, ito nga pala yung puno ng kamansi. Ayan oh, ang taas, ang daming bunga. Tapos yung mga puno na saging, ito yung mga natira dahil sa mga nakaraang bagyo. Kahit pa paano may natira pa. Kaya lang walang mga bunga. Let's go! Ngayon nga pala may opening ng kanilang basketball league dito sa Barangay Coral, Agoncillo. Tingnan natin kung makakapasyal tayo guys. Ayan.
Ayun, napindot. Ito nga pala, dahil napilipit yung hose, ikutin lang natin ng pag-anare. Ayan. Ayaw! Yun! <clears throat> Ayan. Tapos balikan natin dito. Balikan natin si Pogi kung okay na ba. Okay. Busy pa sila. Tapos tara dito, punta tayo sa kanilang bakuran. Ayan. Wala pa tayong ginagawa. Sila pa lang yung nakabising-busy. Tapos ako kanina naglaba. Tapos yung pinagbanlawan ko, pinaghugas ko dito kay Phoenix. Okay guys, shoutout hanggang mamaya. Marami pa tayong vlog. Shoutouts! Ayun guys, kakatapos ko nga pala magsalang ng malagkit. Tapos nagkayod ako ng niyog para sa gagawin nating sinukmani kung tawagin dito sa Batangas. Ayun, umuusok na yung ating paglulutuan mamaya. Tapos hinanda na rin natin yung asukal. Tapos puntahan natin si El Pasumbal kasi nanunungkit ng mangga. Let's go. Ayan na, si El. <laughs> Ooh!
Guys, yun.
<laughs> Ang dami ah. Ang dami na panasungkit oh. <laughs> Yeah! Oh, perfect! Dapat pala kumuha akong plastic. Dami. Kaya kuha akong plastic, guys. Yan guys, kumuha nga pala tayo ng plastic para dito natin ilagay yung mga mapupulot natin sinungkit ni CL Mac. Ayan. 2-0. Dami. Dapat lang sa sako, sabi ni Bossing. <laughs> May-ari. Ito. Uy, sayang to ah.
Wala, wag na yun. Mainit, mainit na yun.
Dami. Bibenta natin sa Caloocan to. <laughs> Dami nakuha, guys. Ang dami nakuha. Ito pa sa kabilang plastic.